Nalilink sa kanyang uh, manager na si Beverly Pumikpik Labadlabad. So, tumawag sa akin yung manager. Thank you for reaching out, mm-hmm. Miss Beverly. Oo. At humingi rin naman siya ng dispensa sa atin sa dating yung nasabi niya bilang kontra sa sinabi natin dito o yung, mm-hmm. yung mga opinion natin dito. Walang problema yun. Oh. Apology accepted. Mm-hmm. Pero yung ang issue, tinanong ko siya kung ba't kayo nalilink ni uh, Elias T V. Yung pang-graduation mo, umattend siya. Tapos, nagsabit pa yata ng garland sa kanya. Eh, habang Mother's Day yon at birthday pa ni Elias na dapat ay nasa pamilya niya. Nandun na raw kasi sila sa Zamboanga. Ay, syempre, nakausap natin sa phone si Beverly at sinabi ko nga sa kanya na pwede ko bang ilabas ito. Umoo naman siya. At na-record nga natin ang tinig ni Miss Beverly. Eto po.
Ako sa graduation, si Elias, meron siyang show sa May ten, may show siya sa Zamboanga.
Mm-mm.
So, May eleven, birthday niya. So, kailangan siyang umuwi.
Mm-mm.
So, Mother's Day din yon.
Mm-mm.
Then, nagkakataon, ah, graduation ko.
Oo.
So, demand din siya ng school na kahit bumisita lang siya, ganon. Eh ngayon, instead na from Zamboanga going to Magpet, madaanan niya yung place ko. So, ngayon, sabi ko naman, ah, pwede ka ba dumaan sa akin na kahit one hour, bayaran kita ng ano, T F.
Mm-mm.
Nag-okay naman siya, basta one hour lang.
Oo.
So, hindi lang naman siya yung nag-drop by. Lahat silang banda.
Mm-mm. Oo.
Oo. Yun yung nangyari.
Ay.
Pero nakakauwi siya pagkatapos nun.
Okay.
Then, yung,
Ano ba yan? Nakauwi siya by land?
yeah, by land lang. Oo.
Ah, ah, so kayo, magka, mag, malapit din kayo.
Tapos, yeah, magkalap, medyo magkalapit lang kami doon kasi madadaanan niya eh, yung area, kung saan yung school.
Okay.
So, yun yung ano doon. Eh, pumayag naman siya kasi gusto din siyang makita ng ah, mga estudyante. Kahit appearance lang kasi kung patugtugin ko sila doon, bawal kasi, kasi Adventist kasi yung school. So, ang gusto niya, appearance lang. So, ngayon, eh, hindi ko rin naman alam na gusto niyang maglagay sa akin ng garland.
Mm.
<laughs> Eh, na-surprise na ako. Eh, nakakahiya naman kung tanggihan ko yun, di ba?
Okay. Oo, oo.
Oo.
Ah, yun ang nangyari.
So, yun yung nangyari. So, ngayon, yung about naman doon sa ano, doon sa partner niya, si yeah, kasi nagselos yun, di ba?
Ah. Okay.
Controversy yun. Yung na-link ako kay Elias, di ba sobrang selos yung ano, kasi yun yung nag-trending ngayon na nagselos yung partner ni Elias.
Okay. Oo. Mm-mm.
Ang explanation ko naman doon, si Elias, nakilala ko siya March three during my birthday kasi hinahire ko siya.
Oo, oo. Okay.
Nakapag-gather ako ng uh, almost fifty thousand crowd. Yun yung first time ni El- Elias na dum- sobrang dami ng crowd niya. Kasi tumatakbo ako ng pagka-board member before eh. Kaya lang, mahina yung ano ko, yung grupo ko.
Nung to, nung twenty twenty-five?
Yeah. Yes po. Yan.
Okay.
Then, Kaya lang, talo yung ano sa amin kasi halos ako nakatiket eh.
Okay.
So ngayon, ang nangyayari, pumunta si Elias sa akin, um, nakikiusap siya. Nagkaroon siya ng contact ng staff ko.
Mm-mm.
Um, niligawan niya yung staff ko na pwede ba ako maging manager niya. Kaya lang, iniisip ko yun, di ba?
Mm-mm. Mm-mm.
Iniisip ko yun na kung tatanggapin ko ba siya, naka-apekto ba siya sa negosyo ko or sa ano ko, sa sa reputasyon ko.
Oo.
Kaya lang, kawawa kasi nakikiusap siya ng ano, kasi kawawa, kinawawa na siya ng dating ah, may-ari ng Kalumad Band.
Oo.
Wala naman daw silang kontrata, which is, ano sila eh, yung ah, part-time. Ang nangyayari ngayon, tinanggap ko siya ng April.
Mm-mm.
Siyempre, bago ko siya tanggapin, nanood muna ako sa whole show niya kung pwede ko ba siyang tanggapin or hindi. Maganda ba yung performance or not.
Oo.
So, alam ko naman na ikaw ay ah, sikat na sikat na manager eh. Ganon talaga yung unang gagawin mo, di ba? So, sa akin, tiningnan ko.
Okay, oo.
Then, goods naman din. Tinanggap ko during April one. So, doon nagsimula siya sa akin. So, ngayon, doon pala nagseselos yung partner niya. Pero never kami may relasyon.
Mm. Mm.
<laughs> Kaya lang, dahil sa
Pero ikaw, may, meron kang ano, meron kang partner talaga?
may asawa talaga ako.
Mm.
Ayun yung Chinoy. May asawa talaga ako.
At may anak?
Yeah. Ah, wala kaming anak. Na- Oo, wala kami, wala pa kaming anak kasi busy din sa negosyo eh.
Ah.
Ah, yun yun. Kaya lang, nung nag-viral ngayon nagselos, nag-video-video kasi yung asawa niya kahit saan-saan niya sinisend. Ngayon, nag-leak yung video niya, pinopost na post sa ano, sa, sa media. So ngayon, syempre, bilang babae, napuno din ako.
Oo, oo.
Sabi ko, tinulungan na nga kita kasi galing talaga yan sila sa bundok.
Oo.
Walang-wala talaga yan si Elias before. Nakita mo naman yung looks niya before until now. Sobrang layo ng ano niya, ng looks niya. Tapos yung ano naman niya, yung parents niya, yung mama niya, sobrang tagal sa Bahrain.
Oo.
Hindi niya mapauwi-uwi kasi wala siyang pera, stable income. Ngayon, nung after three months na yun siya sa akin, pinauwi na niya kasi millions, millions na yung kita niya eh.
Mm, mm.
Sa akin eh. Yun na yun.
Mm.
About sa schedule naman, fully booked talaga kasi old management until November pa talaga yung fully booked niya.
Mm.
Kaya nahihirapan talaga ako mag-adjust.
Mm. Hanggang, hanggang November pa na twenty twenty-five?
Ayun yun. Yes. Yun yung hanggang November pa yung schedule ni Elias nung maraming booking sa old management. Kaya doon ako nag-a-adjust.
Oh.
Ang, actually, ang hirap nga eh. Alam mo, bakit ko sinasabi na bakit ah, live-in partner ka pa lang, wala kang karapatan na magselos na magselos sa akin.
Oo. Oo.
Alam mo, nasabi ko yon. Lahat ng schedule ni Elias, ng management, gusto ng partner na dapat magpa-approve muna ang management doon sa partner niya.
<laughs> Ang hirap, di ba?
Oh.
Ang hirap. Kasi tuwing, tuwing ano din, kapag yung baba, pag uh, nag-show si Elias, kapag may babae umakyat sa stage, mamaya, sobrang laking away yan.
Oo.
Kasi nagseselos.
Mm.
Pati fans, pinagselosan.
Oo.
So ngayon, hindi na fresh yung mind ng talent. 'Di ba?
Mm. Mm.
'Di ba si Elias, hindi pa siya makonsider as a singer talaga kasi wala siyang own album, totoo yun.
Oo, oo.
Ngayon, kumuha ako ng writer. Binagsak ko sa kanya ng lahat ng song. Alam mo, sa sampung song na yon, two months until now, hindi pa niya na-memorize.
Bakit?
Tinatanong ko yung P A niya, bakit hindi pa ginagawa? Alam mo yung sagot ng P A niya, ma'am, nag-aaway pa eh. <laughs> Araw-araw. Ayun, hindi niya magagawa.
Ah.
Tapos ngayon, syempre may world tour. Kailangan kung ano yung performance nila dito sa Pilipinas, doble yan pagdating sa U S A. Tama?
Correct. Oo.
Alam mo, hindi pa nakapag-practice. Kasi wala pang oras si Elias. Nag-aaway pa eh. <laughs> Diba?
Ah.
Yun yung nangyayari. Tapos ngayon, magkaroon kami ng movie. Ako yung, ako yung producer doon.
Mm.
Eh, sabi ko naman sa kanya, huwag ka muna mag-flex na mag-flex ng mga personal life mo doon sa partner mo, doon sa page mo. Kasi mahihirapan yung maging katandem mo doon. Ibabash yun.
Tama.
Yeah. Alam mo, nagagalit yung partner niya. Bakit daw ipapadelete ko? Eh, syempre, sabi ko naman, business is business.
Mm. Mm.
Tsaka na yung personal life niyo. Ayun, hindi niya maintindihan. Nagseselos siya. Bakit? Nag, sabi niya, nagseselos daw ako. Sabi ko, bis-, sa business talaga, lahat ng artista, lahat ng personal life nila, tinatago nila. Kung may pelikula sila, tama?
Mm.
My God, Sir O G, ako naman yung tinitira kasi hindi ko daw maintindihan. Ang gusto ng babae, ng partner niya, i-flex siya ng i-flex every time ni Elias. Sabi ko nandito sa entertainment, alam mo na yung followers ni Elias is halos babae yan.
Oo, oo.
Tapos, oo, yun yung mga fans niya. Inter-, nasa entertainment industriya siya. Wala siya sa ano, wala siya sa church nagtatrabaho. <laughs> So, kailangan niyang i-entertain yung mga, ano, mga fans din, yung client din. So, ngayon, hindi maintindihan ng ano yan, ng partner niya. Which is, alam mo, July eleven kahapon, dapat may show siya dito sa Manila. Na-cancel. Kasi hindi pumayag yung babae, yung partner niya.
Oh.
Yeah. So, ngayon, ang management ako, nahihirapan din. And then, eh, si ano, si, si Elias, may, uh, may interview siya kay ano, kay M, kay Sir M J Felipe.
Oh.
Na-cancel. Inindihan niya. Kasi wala siyang tulog. Nag-aaway kasi sila. So, nakakahiya bilang manager. 'Di ba?
Mm.
Tapos kahapon, kay Boy Abunda, na-cancel. Hindi niya din pinuntahan. Kasi nga, anda din sa away nila. Kailangan niyang umuwi din sa kanila. Kasi nag-aaway sila. Ang hirap, Sir O G.
Ayan.
Tapos yun nga, no, napag-usapan namin yung asawa, pero yun nga, ako bilang manager, no, ang inaalagaan mo dyan, career, mental health ng talent.
Mm. Mm. Mm.
Kung makikialam ang pamilya, pati pamilya, minamanage mo din.
Mm.
Tsaka yung expectation, yun ang minamanage mo.
Mm.
Eh, meron pang naisabi nga si Miss Beverly na alam mo niyo bang muntik nang tumalon sa building si Elias? Inawat lamang niya at sinabi niya, bago ka magpakamatay, magpakayaman ka muna. Dapat marami kang iiwan sa pamilya mo. Dapat sobra ka ng milyonaryo. Kung gusto mo talaga magpakamatay, pero hindi, huwag mong gagawin yan para yan sa pamilya mo.
Mm.
Lahat ng ginagawa mo ito para sa pamilya mo. At bumibilib din naman si Miss Beverly kasi ganun kamahal ni Elias yung kanyang mag-ina.
Mm.
Kasi kung sa iba yun mangyayari, ay nako, lalayasan yan since mag-live-in partner lang naman sila, hindi ba? Wala naman silang uh, marriage contract, ika nga, hindi naman sila kasal. Pero, yun na nga ang lagi ko sinasabi, sana lahat sa lahat ng talents, ha, lagi niyong tatandaan na meron ding mental health ang mga managers.
Yeah.
So, kailangan din nilang alagaan ang kanilang mental health. Kung puro mental health niyo lamang ang inaalala ng manager, eh sana maalala niyo rin na ilang pagkain ang tiniis kong hindi kainin para may maipadala lang sa inyo.
Vilma Santos?
Uy, iba yun, kuya
Ah,
<laughs> Vilma Santos ka na dyan, te, sa
nga eh.
sorry, sorry, sorry.
pelikulang Anak Yan.
Sorry, sorry, sorry.
Iba yun.
Ah, hindi, I mean, nawala tuloy ako. Hindi, dapat makikikooperate din ng pamilya ng talent. Kung gusto talaga nilang umunlad ang buhay nila, kung gusto nilang sumikat talaga yung kaanak nilang talent. Oo. Yun ang importante. Kaya, ayan, Abigail, baka naman merong kampanya, gusto mo ibigay sa amin. Nag-P M din naman ako kay Abigail at gusto ko siyang marinig. At kay Elias, you set boundaries sa asawa mo, sa manager mo, sa career mo, sa personal mong uh, buhay. Oo, importante yan. Higit sa lahat, huwag mo nang tatapusin ang buhay, ha? Oo, masarap mabuhay. Oo, lagi mong iisipin yun ng mga nasa ospital, gusto mabuhay eh. Tapos ikaw itong malusog, gusto mong tumalon. O, yun lang naman. Oh.
Te, teka lang, maiba ko.
Oh.
Ano ba tunay na pangalan niya ni Elias?
Bakit? Ba't mo tinatanong?
Eh kasi Elias lang eh.
Ano, Elias?
Elias lang ang sinasabi mo eh. Parang ito, te, si Brenda Lualhati.
Bakit?
Elias Ate Morena.
Gaga? Alias yun.
Oo. <laughs>
Al, alam, pipitikin ko yung itlog mo.
Ano ba?
<laughs>
Ay, gusto mo. <laughs>
Gaga ka.
Hmm.
Si Elias Lintukan Junior siya.
Ayun nga, Elias nga.
Oh, ayun na nga. Ay, naku, nakakaloka kayo. Anyway, ito pang isang balita.
Ay, ano yan, te?
Ito.